Mariing sinundan ni Dagong Yanjin ang dalawang pag-atake gamit ang kanyang matalim na paningin. Sa isang mabilis na hampas ng kanyang sandata, napabagsak niya ang palaso. Ngunit nandoon na si Wu Shifang, buong puwersang humahagis ng kanyang dambuhalang maso, diretso sa uluhan ni Dagong Yanjin. Hindi umiwas si Dagong Yanjin. Sa halip, kalmado niyang iniangat ang isa niyang malaking kamay at sinalubong ang maso sa ere. Umurong siya ng tatlong hakbang mula sa lakas ng tama, pero hindi man lang siya nasaktan. Di na rin masama. Malakas ka rin pala, anya, may ngiting nakakaloko. Natigilan si Wu Shifang, namutla ang mukha sa gulat. Ginamit niya na ang buong lakas niya, pero isang kamay lang ang ginamit ni Dagong Yanjin para harangin ito. Anong klaseng halimaw ito, bulong ni Wu Shifang sa sarili, habang tumutulo ang pawis sa kanyang noo. Ngunit ngumiti lang si Dagong Yanjin at kinawayan siya palapit muli. Sige nga, subukan mo ulit. Nagalit ang mga ngipin ni Wu Shifang, sumigaw ng buong lakas, at muling sumugod. Ngayon, sabay niyang ibinagsak mula sa itaas ang dalawang gintong maso, diretso sa ulo ni Dagong Yanjin. Pero matatag na nananatili si Dagong Yanjin sa lupa. Ang tindig niya ay matibay at hindi matitinag, parang bundok. Inangat niya ang Dragonfly Cutter at hinarang ang pag-atake. Umalinggaw sa buong battlefield ang tunog ng metal na sumasalpok sa metal. Sa isang malakas na puwersa, napalipad niya si Wu Shifang pabalik at bumagsak siya sa lupa at gumulong-gulong ng mahigit sampung metro. Sumakit ang kanyang likod sa lakas ng bagsak, nanginginig ang kanyang mga kamay at dumugo ang kanyang mga palad. Papaano siya naging ganito kalakas, hingal ni Wu Shifang habang nakatitig sa nanginginig niyang mga kamay. Ngunit hindi nag-iisa si Wu Shifang sa laban. Habang nakatuon ang pansin ni Dagong Yanjin sa kanya, mabilis na kumilos sina Mo Zongning at Li Weihai. Biglang lumitaw sa likod ni Dagong Yanjin ang isang kulay dilaw na kaluluwang hugis alimango. Ang mga pulang mata nito ay nagliwanag at nagsimulang pumintig. Bago pa man napansin ni Dagong Yanjin ang nangyayari, pumutok ang alimango sa isang malakas na pagsabog, nagkalat ang usok at mga debris. Ngumiti si Mo Zongning, puno ng kumpiyansa. Yes! Nakuha natin siya. Ang kakayahan ng kanyang soul beast ay lumikha ng mga nilalang na kayang mag-self-destruct. Ngunit ang tunay na sikreto ng pag-atake ay ang space ability ni Li Weihai. Sa halip na imbakin lang ang mga bagay tulad ng ginagawa ni Jiang Yi, kaya ni Li Weihai na mag-teleport ng mga bagay sa maikling distansya. Ginamit ni Li Weihai ang kapangyarihan niya para ilagay ang sumasabog na kaluluwa diretso sa likod ni Dagong Yanjin. Nang maglaho ang usok at alikabok mula sa pagsabog, matatag pa ring nakatayo si Dagong Yanjin. Ang kanyang likod ay umitim mula sa paso at ang kanyang kasuotan ay punit-punit, pero ang kanyang katawan ay hindi man lang nasugatan. Nakangiti si Mo Zongning. Ha! Mukhang hindi naman pala siya ganun katibay.
Ngunit sa gilid ng battlefield, napabuntong hininga si Sakuraba Yoshimitsu at napakamot ng noo. Naku, lagot sila ngayon. Paboritong kasuotan ni Dagong yon. Tumango si Akira Kurosawa, sumasang-ayon. Mahirap makahanap ng kasuotang kasyang-kasya sa kanya. Custom-made pa yon. Nagpatuloy si Yoshimitsu, seryosong nagsalita. Pero aminin ko, mas malalakas ang mga kalaban ngayon kumpara sa huli nating nakalaban. Ngayon, nagngingitngit sa galit si Dagong Yanjin habang tinitingnan ang kanyang napunit na kasuotan. Halatang halata sa mukha niya ang galit. Sinira niyo ang huli kong paboritong damit. Papatayin ko kayong lahat. Hindi makisig ang katawan ni Dagong Yanjin, pero malaki ito, malaki, at siksik sa lakas. Ang ganitong uri ng katawan ay hindi para magmukhang panlabas na malakas, kundi para tumanggap ng matitinding suntok at magbigay ng mapaminsalang hampas. Nanginig ang tiwala ni Mu Zongming. Hindi man lang nasaktan ng sumabog na Soul Beast ko. Malakas na parang T N T ang pagsabog, pero parang wala lang ito kay Dagong Yanjin. Hinigpitan ni Wu Shifang ang hawak sa kanyang mabibigat na maso, kahit pa dumudugo pa rin ang mga kamay niya mula sa naunang laban. Umepekto ang atake. Ulitin natin, sigaw niya. Agad na hinugot ng kanyang clone ang pilak na sungay na pana, maingat na tinutok, at pinakawalan ang palaso na sumipol sa hangin. Kasabay nito, naghanda na muli sina Mu Zongming at Li Weihai para sa isa pang sabayang pag-atake. Kung mapapanatili nila ang pagbibigay distraksyon kay Dagong Yanjin, baka matagpuan nila ang kahinaan niya. Pero sa pagkakataong ito, hindi na nagbibiro si Dagong Yanjin. May matalim na tingin, hinigpitan niya ang hawak sa kanyang dragonfly cutter, at sumugod ng buong bilis, dala ang kanyang napakalaking sandata, diretso kay Wu Shifang. Agad namang gumalaw si Wu Shifang, itinaas ang mabigat niyang maso para harangin ang pag-atake. Umalinggaw ulit ang tunog ng metal na nag-umpugan. Pakiramdam ni Wu Shifang ay parang nasagasaan siya ng isang rumaragasang truck. Nanlamig ang kanyang mga braso at nalaglag mula sa kamay niya ang mabigat na maso. Sa isang iglap, itinapon niya ang sarili niya sa gilid at nagpagulong-gulong sa sinunog na lupa upang makaiwas sa panibagong pag-atake. Bumagsak ang dragonfly cutter sa lupa, nag-iwan ng napakalaking hukay. Tumilapon ang mga tipak ng bato at lupa sa ere bago bumagsak muli, parang rumaragasang talon. Hingal na hingal si Wu Shifang, maputla ang mukha habang pilit na humihinga. Ukininam hindi kami magka-level. Nanginginig ang kanyang mga braso, halos wala na siyang lakas. Alam niyang hindi na niya kakayaning makatanggap pa ng isa pang tama na ganun kalakas. Pero may pag-asa pa. Mabilis na pinakawalan ng clone ni Wu Shifang ang isa pang palaso, diretsong nakatutok sa ulo ni Dagong Yanjin. Kasabay nito, sinimulan ni Mu Zongming at Li Weihai ang kanilang plano.
Isa pang sumasabog na kaluluwa, kulay dilaw na alimango, ang lumitaw sa balikat ni Dagong Yanjin. Kumukurap-kurap ang mapupulang mata nito habang naghahanda sa pagsabog. Pero ni hindi man lang kinurap ni Dagong Yanjin ang kanyang mga mata. Kalma niyang tinaas ang dragonfly cutter gamit ang isang kamay at hinarang ang paparating na palaso. Pagkatapos, dinampot niya ang sumasabog na alimango mula sa kanyang balikat gamit ang makapal niyang kamay at dinurog ito sa kanyang palad. Sa halip na isang napakalakas na pagsabog, mahina lang na puff ang narinig, parang hangin na tumatakas mula sa lobo. Umakyat ang manipis na usok mula sa kanyang kamay. Walang kahit anong gasgas sa kanyang palad. Kalmado niyang binuksan ang kanyang kamay at ipinakita sa grupo ni Wu Shifang. Yan na ba ang lahat ng kaya niyo? Ang hina niyo naman. Kung ganyan lang din pala, dapat nanatili na lang kayo sa bahay. Matapos nila itong masaksihan, natahimik at natulala sina Wu Shifang at ang kanyang mga kasama. Paano nila lalabanan ang isang kalaban na ganito kalakas? Ngunit biglang bumigay ang lupa sa ilalim ni Dagong Yanjin at bumagsak ang kanyang napakalaking katawan sa isang hukay. Mula sa mga anino sa ilalim ng lupa, isang dambuhalang kulay abong hayop na parang malaking mol, may kumikinang na pulang mga mata, ang lumitaw. Si Jaya Heting, gamit ang kanyang kakayahang Earthly Immortal. Sa kahit gaano ka pa kalakas, wala kang laban kapag wala kang tinatayuan, sigaw ni Jaya Heting habang nasa anyong mol. Sumugod ang matutulis na kuko ng mol, diretsyo sa pinakamaselang bahagi ng katawan ni Dagong Yanjin, ang kanyang ibabang likuran. Alam ni Jaya Heting na gaano man katibay ang katawan ng isang tao, may mga bahagi pa rin itong mahina. Mabilis, eksakto, at maingat ang kanyang pag-atake. Sa command center ng labanan, nakatutok ang lahat sa screen, nakahawak sa kanilang mga upuan, hindi humihinga sa tensyon. Matagumpay kaya ang pag-atake ni Jaya Heting? Pero bago pa man tumama ang mga kuko, isang nakabibinging alinggaw ang nagmula mula sa hukay. Si Dagong Yanjin ay nag-activate ng kanyang mutant ability, Shiotora. Bumulwak ang mainit na singaw mula sa kanyang katawan, nagpaalis kay Jaya Heting at tumama ito pabalik sa pader ng hukay. Isang napakainit na alon ng hangin ang sumabog mula sa lupa, pinapikit sina Wu Shifang at ang iba pang mga kasama habang ramdam nila ang hapdi ng init sa kanilang balat. Mula sa hukay, isang dambuhalang kayumangging halimaw ang tumalon sa ere bago bumagsak muli sa lupa. Si Dagong Yanjin ay nag-anyong taong tigre. Nagniningning ang kanyang matutulis na pangil sa ilalim ng madilim na liwanag, at ang kanyang dragonfly cutter ay nagmukhang mas nakakatakot habang hawak ng kanyang dambuhalang mga kamay. Nag-aalab sa galit ang kanyang mga mata.
Hindi na siya nagbibiro. Walang sinuman ang mananatiling kalmado pagkatapos ng isang atake na naglalagay sa kanila sa isang kahiyahiyang sitwasyon. Agad naman pumunta sa ilalim ng lupa si Jia Heting, patuloy na naghuhukay ng mabilis. Hehe. Ligtas ako dito sa ilalim. Sige nga, subukan mong abutin ako kung kaya mo, bulong niya, habang ang kanyang matutulis na kuko ay patuloy na bumabaon sa lupa. Pag nagkaroon ulit ako ng pagkakataon, tatapusin ko na siya. Sa ibabaw, muling nagtipon sina Wu Shifang at ang kanyang mga kasama. Si Dagong Yanjin ay nasa kanyang pinakamapanganib na anyo, at nagliliyab sa paligid niya ang hangin sa tindi ng init. Nakatingin si Dagong Yanjin sa lupa, matalim ang mga mata, parang pinagmamasdan ang bawat galaw mula sa ilalim. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.